Hello guys, andito ako ngayon sa aking munting tindahan. Kanina guys, ang daming bumili ng liquid ko. Maraming bumili. Kaya ngayon ay yung ating stock dito ay isasabit na natin. Kasi naubos na yung nakasabit kong Surf liquid at saka Ariel na liquid. Ayan. Pati yung Ariel kong tatluhan doon, ayan, naubos na din. Kaya yung stock natin dito ay isasabit na natin. Kasi kalbo-kalbo na yung ating sabitan. Ayan, kanina dalawang customer ang bumili sa akin ng Surf liquid. Yung isa ang binili niya ay 10 piraso kasi naubusan sila ng stock. Kaya ayan, 10 piraso yung binili niya sa akin. Tapos yung isa namang customer ko ay bumili siya ng 5 piraso. Kaya naubos yung aking stock, yung nakasabit ko guys. So, kaya yung ating stock ay isasabit na natin. Ano na lang yung natira doon? Dalawang Ariel na liquid at saka isang Surf. Bali, isang Surf lang yung isasabit natin ngayon at saka Ariel. May natira pa ako doon.
Ayan guys, tapos ko na i-display yung mga liquid ko doon. Tapos meron din ako ditong stock na OPAP. Ayan, isasabit na rin natin. Dalawang balot to, parehong mango. Tapos may natira akong ano, crisp, ano ba? Champi. Ayan, lagyan na lang din natin dito sa ano kasi wala nang laman. Maliit lang kasi itong pinaglagyan ko kaya may natira pa. Marami nang wala sa tindahan ko, mga kasari, oh. Marami nang wala. Yung araw na kung hindi nakakapamili, mga kasari. Ngayong araw na ito, mga kasari, araw ng Huwebes, wala akong alaga. Parehong wala. Kanina umaga nakapaglaba na ako, pero nakadalawang salang lang ako kasi yung aking anak na nanay ng alaga na inalagaan ko kahapon ay magwa-washing daw siya kaya tumigil na ako sa pagwa-washing. Hello guys, magandang umaga. Ngayon guys, kakain ako ngayong umaga ng kanin. Tapos magtitimpla tayo ng gatas. Bago pala ako kumain guys, i-share ko na lang muna itong aking ano.
Ay, ubos na! Nahuli ka na!
I-share ko lang to muna itong aking pinabili kagabi sa asawa ko. Dito lang sa barangay namin. Nakaano ata siya, 500 mahigit. Ah, 600 pala. <laughs> 618. Ayan guys, so 618 siya kagabi. Ayan, nagpabili ako sa kanya ng dalawang tay na kape na stick.
Tapos Kopiko Brown, kalahating tie lang. Kopiko Black, kalahating tie lang din. Tapos Marlboro Red at saka Marlboro Lights, tig isang kaha. Tapos Swak. Ayan, may bumili na kanina, kaya ayan, nabawasan na ng isa. Isang tie lang din ang binili ko. Ayan, yan lang lahat ng pamili ko kagabi, mga kasari. Alam niyo, sa totoo lang, mga kasari, ay ilang araw na akong hindi nakapamili, kagabi lang ako nakapamili uli. Sobrang ano, sa sobrang busy. Ayan, kakain tayo, mga kasari. Dapat mamaya pa ito. Sinangag kasi ito, mga kasari. Eh, gusto ko nang kumain ng sinangag. Tapos may tinapay pa ako dito. Dapat kanina ko ito nakain. Bali ngayon lang, anong oras na ba ngayon? Bali ngayon lang ako nakapag ano, kape. Kasi masakit yung baywang ko kanina. Sinangag to, guys, na may itlog. Pag nagsasangag ako, ay nilalagyan ko siya ng itlog kasi para hindi dumikit sa kawali. Diretso ulam na din. Yung kanin namin ngayon, guys, ay ano, mabuhaghag siya. Kasi walang mabilhan ngayon ng yung mga jasmine. Walang mabilhan ngayon, guys, kasi wala daw angkat ngayon ng Pilipinas sa ano, sa ibang bansa ba. Kaya ang mga bigas natin ngayon ay puro ano, mga puro dito lang sa atin. Kaya ang bigas natin ngayon ay puro hindi maganda. Ang bigas natin ngayon, guys, ay mga ano, mga buhaghag. Para medyo hindi matigas ang kanin natin, guys, kailangan dadamihan nyo ng tubig. Ano daw ito eh, sinanduming. Sinanduming na bigas to, guys. Talagang sobrang buhaghag niya. Pagkaunti lang sinaing mo, talagang siguradong hilaw ang ano mo. Kailangan dadamihan mo siya ng tubig. Kunwari, 4 na cup na ano, bigas, gagawin mo siya ay, ang tubig niya ay gagawin mo siyang 6. O kaya 6 at kalahati na tubig. Pag 6 na cups yung bigas, 6 at kalahati ang ilalagay mo tubig. O kaya 6 lang. Ako kasi 6 at kalahati nilagay ko, pero okay naman siya.
Ayun guys, kain tayo guys. May tinapay din ako dito. Kakain din ako. Kahit mga dalawang piraso lang. Kasi may palaman ako ditong mayonnaise. Ayun guys, kain tayo. Mamaya, hindi ko alam guys kung dalawa ang alaga ko. Sana makauwi ng maaga yung aking anak. Ay, excuse me po. Ano, naka-mic pala ako. Ano, pumasok na kasi yung anak ko guys. Ako na lang din uli mag-isa dito. Sabay sila ng nanay ko umalis. Sana maaga ang uwi niya kasi dalawa yung magiging alaga ko pag hindi siya maaga umuwi. Ang hirap kasi pag dalawa guys kasi yung isa hyper, yung isa tahimik lang naman. Pero mahirap pa din. Mahirapan ako pag dalawa. Kaya sana maaga makauwi yung anak ko. Sarap sana ito guys pag may ano, may tuyo. Ayan mga kasari, tapos na ako kumain. Hindi pa naubos yung kape ko, dinala ko na lang dito sa tindahan. Ang dami kong gawain ngayon guys, darating pa yung aking alaga. Kailangan bago dumating ang alaga ko ay magawa ko na yung gawain ko. Tinatapos ko lang yung paggawa ng video dito guys. Kasi mamaya i-edit-edit ko to habang may alaga ako. Kaya yan, isabit muna natin itong mga kape-kape.
Ay. Keratin?
Ayun, oh, ayun, ibabaw. Di ba yan?
Ito, oo nga pala, no.
Pati yung dalawa kahapon.
Oo.
Pamili ka na?
Hindi. Namili lang akong kape-kape dyan sa ano. Diyan kay Wala.
Wala na si Jeff, no?
Ayan mga kasari, tapos na ko isabit yung mga kape-kape. Mga kasari, ang dami nang wala dito sa aking ano, oh, sabitan na yan. Ang dami nang wala. Yung mga shampoo ko, ano pa naman, kumpleto pa yung mga shampoo ko. Ito yung mga conditioner lang ang nawala. Hindi ko alam mga kasari kung mamaya ako makapamili o bukas na. Pupunta ako bukas ng bayan mga kasari. Kasi sa bayan lang talaga ako nakakabili ng mga ano. Ilang araw na kasi akong hindi nakakapamili mga kasari gawa ng ano. Pag hindi ako nakapunta siguro ng bayan mga kasari, baka mamaya doon na lang ako mamimili sa ano, sa binibilhan kong grocery dito sa barangay namin. Doon na lang ako mamimili ng mga ano pag hindi ako nakapunta ng bayan. Pag-iisipan ko, mamaya dito na lang siguro ako mamimili. Kasi wala na akong conditioner. Buti yung ano, buti yung customer ko. Kasi ang unang nawala yung ano, conditioner na cream silk. Ngayon pinagtiyagaan yung ano ko, yung keratin na ano, keratin na gold. Tapos ayun, naubos na din. Dito na lang siguro ako mamimili mamaya sa ano, sa barangay namin. Kaya pakita ko sa inyo mga kasari yung aking munting tindahan. Ayan yung mga sabitan ko dyan mga kasari. Bali, mayonnaise lang yung nawala. Yan. Ayan. Mga chichirya ko, paubos na rin. O, dadalawa na lang piraso. Yung mga garapon ko mga kasari, o, wala, wala na din laman yung iba. Ayan, yun yung aking pigtas-pigtas. Ayan yung mga biskwit ko, dalawang klase na lang. Yan yung mga sabunan ko dyan. Yung mga pigtas-pigtas kung ano, ayan, wala na rin laman yung aking isang box na lagayan ng pigtas-pigtas. Dito mga shampoo. Ayan. Kompleto pa naman. Yan lang talaga mga kasari, oh. Mga conditioner. Dito mga powder na mga nakasabit. Ayan, mayroon pa. Tapos yung liquid. Ayan. Wala na akong ano, fabric conditioner na red. Kulay pink na lang yung natira. Tapos yung Sunrise na tatluhan. Ayan, naubos na din. Ayan yung mga pigtas-pigtas ko at saka yung natira kong mga liquid. Ayan, may bumili lang mga kasari. Pinagbilhan ko muna. Ayan naman yung natira kong mga liquid na ano, na stock ko dyan. May dalawa pa akong tigkalahating tay na Ariel, tas kalahating tay na Surf. Ayan. Yung mga pigtas-pigtas ko mga ano dyan. Tigtatluhan na powder. Halo-halo na yan dyan. May downy rin. Yan, liquid. Halo-halo na yan dyan mga kasari kasi wala tayong mapaglagyan kasi.
Ayan. Minsan, ano, maano kasi ngayon, mga kasari, matumal talaga yung aking tindahan. Kaya tingnan mo, oh, kailan pa yan stock ko, hindi na nabawasan. Mahina talaga ngayon yung aking ano, tindahan, mga kasari. May time talaga na mahina. Yun nga rin, tulad ng sinabi ko nga sa inyo, mga kasari, na marami kami, maraming halos magkamag-anak kami dito isang compound. Bali dalawang compound pa nga ito, magkatabi lang. Hindi talaga lahat dito bibili sa akin. Kaya iilan-ilan, alam mo, tsaka lang yan sila bibili dito sa akin pag yung sarado ang mga tindahan doon. Yan. Tsaka lang sila makakarating dito. Tapos kahapon, may kumuha sa akin dito ng powder, napagsabihan ko. Sabi kong ganun, "Bakit dito kayo, ano, dito kayo nautang, hindi naman kayo dito nabili?" Sabi kong ganun, nakapagsalita tuloy ako, mga kasari, sa... Kayo ba, mga kasari, nakaranas din ba kayo ng ano, ng sa'yo uutang tapos magbibili doon sa iba? Kaya hindi ko talaga napigilan kahapon yung sarili ko, mga kasari. Kaya sabi ko, bahala sila kung ayaw na nilang bumili kasi syempre pag ano yung kahapon, di ba, napagsalitaan ko sila, di hindi na sila dito bibili, bahala sila. Hindi naman talaga sila dito nabili. Pag walang mabilhan, yun, tingnan mo, bibili yun dito. Kaya yan, mga kasari, hanggang dito na lang tong aking ano, vlog. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.